Kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Mapasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa isa sa mga gospel, isa sa mga ebanghelyo, isa sa magandang balita, isa sa mga salita ng Diyos, sapagkat ang uh, gospel ay tinatawag nating mga Kristiyano, tinatawag ng ating simbahan na magandang balita o salita ng Diyos. Sa madaling salita, ang gospel nagmula sa Diyos, bigay ng Diyos, kaloob ng Diyos. Bakit? Ito ay upang matuto tayo magkaroon ng mga aral tungo sa ating kabutihan, sa ating pagbabago, pagsunod natin sa kagustuhan ng Diyos, at balang araw ang pagkamit, makamit natin sa pangalawang pagdating ng Panginoon ang gantimpala mula sa ating Amang nasa langit. At isa sa mga magiging gabay natin ay ang isang salaysay na ating mababasa sa Biblia tungkol sa isang waldas na anak at sa isang mapagpapatawad at mapagmahal na ama. Upang tayo ay uh, upang mapagtanto natin ang kadakilaan ng paghingi ng kapatawaran ng ating mga pagkakasala at ng kadakilaan ng pag-ibig. Ayon sa salaysay, yung tinatawag nating parable of the prodigal son, uh, ang salaysay o ang kasaysayan ng anak na waldas. Nasabi nga ng ibang nagbibi, nagbabasa ng Biblia, dapat daw ang magiging uh, titulo o pamagat ng salaysay ay ang mapagpatawad na ama. Ano man ang magiging uh, titulo ng salaysay na ito, Ang titingnan natin, ang pagnilay-nilayan natin ay kung bakit ito ginamit ng Diyos sa panahon ng Kwaresma, panahon ng ating pagbabago, panahon ng uh, paghingi ng kapatawaran ng ating mga pagkakasala, at panahon ng pagpapatawad na ipagkakaloob sa atin ng Diyos. Ayon sa kasaysayan, may isang ama na may dalawang anak, dalawang anak na parehong lalaki. Ang isa ay mabait at masunurin sa ama. Ang isa naman ay pasaway at waldas. Isang araw, itong anak na waldas lumapit sa kanyang ama at ang sabi, "Erpat, sawa na ako dito sa bahay. Pwede ba ibigay mo na sa akin ang aking mana? Ibigay mo nang ipagkatiwala mo na lang sa akin at bahala na ako sa aking sarili. Total, malaki na ako, kaya ko na ang aking sarili. Hindi na ako dapat na nasa ilalim pa rin ng iyong kapangyarihan." So ang ama masyadong mabait. Walang nga tutol, ibinigay ang mana ng anak kahit na masama ang kanyang loob. Ayaw niya, ngunit mapilit ang kanyang anak. Sa madaling salita, nakuha ng anak ang kanyang mana. Umalis ito sa kanilang lugar, nagpunta sa malayo, saan hindi na siya makita, saan hindi siya, hindi na siya masaway ng kanyang ama o ng kanyang kuya. Naglamierda sa mga bahay aliwan, sa mga inuman, sa mga kasayahan, gastos dito, gastos dito, gastos din. Ano ang nangyari? Napurdoy, nawala ng lahat, naubos ang pera, nawala pati mga kaibigan. Hanggang sa dumating ang punto na napilitan itong maghan- maghanap buhay. Ngunit wala itong alam na trabaho. Jeeprox ito, laki sa layaw, ika nga. At ang naisip, ang kanyang makayanang trabaho lamang ay ang pagtulong sa isang taga. Pag-alaga ng maraming baboy, nagpapakain, naglilinis. Ganon ang kanyang nagiging trabaho. At dahil sa maliit lamang ang kanyang sahod, halos hindi nga kasapat sa kanyang kinakain. Dahil sanay siya na kumakain lamang sa tahanan ng kanyang ama. Uh, laki sa layaw, marami ang uh, kasambahay, marami ang katulong, marami ang uh, gumagawa ng dapat niyang gawin. At dito natuto siyang kumain ng mga pagkain baboy dahil wala na siyang magagawa. Habang nangyari ito, naisip ng anak, Babalik na ako sa amin. Babalik ako at sasabihin ko sa aking ama, Ama, narito ako. Nagbalik ako. Nagsisisi ako sa aking pagkakasala. Ngunit tanggapin mo ako, hindi bilang isang anak, kung hindi bilang isang katulong, bilang ibang tao na wala ng karapatan ng anuman. Tanggapin mo ako, makakain lamang ako, magtatrabaho ako. Yan ang kanyang uh, nagiging panalangin, ang kanyang dasal, habang iniisip niya ang uwi sa kanyang sariling tahanan, sa piling ng kanyang ama. Ang ama naman, ayon sa Biblia, halos araw-araw, oras-oras, gabi, araw, nasa atip ng kanilang bahay. Mataas yung kanilang bahay, malaki. At tinitingnan ang bawat dadaan sa pag-asang minsan sa isang araw ang makita niya ay ang kanyang anak. At nangyari nga ang uh, pangarap ng ama, ang inaasahan ng ama. Isang araw, dumating ang anak, lumuhod sa harapan ng ama, nagsisisi, umiiyak at ang sabi, nagbalik ako, ama, ngunit hindi bilang isang anak. Gawin mo ako na isa sa inyong mga alipin. Pinatayo ng ama ang anak, binihisan at naghanda ng malaking piging na nagiging dahilan upang yung kuya ng waldas na anak ay mainggit at magalit. At ang sabi sa ama, Ama, narito ako kasama mo. Ngunit kahit isang sisiw, hindi mo naisipang katayin upang ipaghanda ko ng isang piging. Samantalang itong kapatid kong ito, walang hiya, masamang anak, pinagkalooban mo ng piging. At ang sagot ng ama, anak, lagi kang nasa akin. Kung ano ang aking kinakain, ginakain mo. Kung ako, ano ang aking kasuotan, gaya din ng iyong kasuotan. Nawala ang iyong kapatid at muling nakita. Namatay ang iyong kapatid at muling nabuhay. Tanggapin siya natin, anak. Ganun kadakila ang pagpapatawad sa atin ng ating Panginoon. Ilang beses man tayong magkasala, ilang beses man tayong magkamali, kung matuto tayo magsisisi, humingi ng patawad, papatawarin tayo ng Panginoon. Ito ay isa sa magandang aral sa panahon ng Kwaresma. Magbago na tayo.